Sarap talaga mag-rides dito pagka ganitong pagka ikaw ay taga Manila tapos eh siyempre gusto mo maka-experience ng magandang mga ay, mga magandang daan, ng kalsadang smooth ba, para ma-enjoy mo naman yung pagmamotor. Kasi pagka sa Manila ka nagra naga-rides, napakakaldag, masakit sa katawan ito. Pagka dito ka nag-ride sa ganitong lugar, eh, katulad sa Marilaque, ma ang pakiramdam ang lamig, tapos smooth, smooth yung kalsada. Tapos eh makakita ka ng mga yung kapaligiran, puro puno, may bundok. <clears throat> Masarap ang pakiramdam. So yung iba naman sa sobrang ganda ng kalsada, medyo na-excite, mabilis ang mga motor, eh doon nagkakaroon ng problema. Kaya kinakatakutan din itong eh, uh, lugar na uh, ano nito, ang Marilaque, dahil nga minsan may mga ka, eh, mga mabibilis, mga sobrang bilis, nag-overshoot. Na minsan ma, kung halimbawa ano ka lang, chill ride ka lang, takbong ano ka lang, pasyal, pwede kang madamay. Kaya kailangan pagka mga ganitong mga kurbada, nasa gilid ka lang, dahan-dahan ka lang para may may pagkakataon kang ano, umilag. Pagka biglang meron na lang lumilipad na motor. Ayan. Ayan, solo ride lang tayo ngayon dahil biglaan ang ating uh, rides. Gusto lang nating makapag-rides ulit ngayong January. Practice practice muna tayo mag-rides. Pagka kasi nagsiset tayo minsan di natutuloy eh, pagka grupo. So bigla ang rides, ayan. Yan ang gagawin natin. Oh. Teka muna, teka muna. Ay mga teka, maghahanap nga pala tayo dito ng yung mga nagkukumpulang, teka, teka, paano rin natin. Mga nagkukumpulang riders. Uy, no, katulad ng mga gano'n, nakakatakot oh. <laughs> Eh pagka umislide kasi yung mga ganon, sa'yo pupunta. Puta, eh, delikado. Kaya kailangan alerto ka. Ang mga riders, oh. Or katulad niya mga, ay! O mo overtake sa ganon two lanes. Two, ano yan, yellow lanes, di ba? Bawal yan, di ba? Kasi kaya nga ginawa yan, ba, kasi delikado. Tapos overtake kayo sa ganyan, eh, ano tawag sa inyo? Hindi nag-iisip, di ba? Ayan, makakadamay pa kayo. Eh, kadalasan lang naman sa mga riders na nagpupunta rito, ano, ah, pasyal. Alright. Lamig. Eh, marami ng tao rito. Ayun, oh. Ayan, nagpamigay na tayo ng isa ron. Eh, mga naka four wheels, oh. Ayan, nagpipiknik doon, oh. Oh, sarap, oh. Oh, eh, mga delikado, yung mga dito, area na yan, oh. Mga blind spot to, eh. Ito yung mga <laughs> hindi mo na makakita kasalubong mo. Ayan, oh, mga ganyan. Mabilis pa kayo. Kasi sarap nga namang magano, lalo na pag, pag talagang ano, eh, mabilis yung motor mo. <clears throat> Oh, lamig. Lakas ng hangin, oh, lamig. Woo! Ah, dito na tayo sa bundok. Ang sarap ng hangin, ang lamig, parang Baguio din.
Ayun oh. Ay, mga nagbibisikleta, mga cyclist. Mhm. Yung mga aso, naglalaro.